Napansin po natin dito sa parte po ng San Roque, no? You know, sa may papunta po ng Pucanel, ang lapad po ng sunog, mga kadiskarte, ang lapad po ng nasunog na mga bundo, ano, na lupa, oh, you know, at pati mga puno, oh. Ubos po ang mga pananim, you know. Ang lapad po, mga kadiskarte, you know. Nasunog po ang, ano, ang lapad po ng sunog, mga kadiskarte, you know. At talagang kitang-kita po natin, tupok po mga puno, oh, pati po yung mga halaman, you know. Ang lapad po, mahigit po yata ito, yung mga ilang ektarya, oh, talaga na mga, meron po mga hindi nadaanan, pero halos kalimitan po, sunog, you know. Yan oh, mga kadiskarte, oh, talaga na mga lapad ng nasunog na lupa, oh, you know, ang mga damo, oh. Tuyong-tuyo po ang damo, sunog na sunog po, ayun, mga kadiskarte. Nakikita po natin, nangitim na po, you know. O, galing po sa baba hanggang po sa taas, oh, you know, talaga naman po ubos po, at dito lamang po sa may boundary ng simento po, oh, dahil po may simento, mga damo po dito, ay kita din po natin tupok, oh, you know. Talaga naman po nga sunog po yung mga lupa at mga pananim, mga kadiskarte, you know. At talaga naman ang lapad po ng nasunog na lugar, oh, you know. <laughs> Excuse me. Yan oh, mga kadiskarte, oh, talaga naman hanggang dito po, kita po natin sunog, oh. Ayan, lapad po, oh, you know. Talaga namang sa lugar po nito. At dito po banda, may bahayan po, oh, you know. At talagang tupok po yung mga pananim, oh, you know. At talaga naman po nga hindi po natin malaman kung ito'y sinunog o nasunog po ng pagsilab, ano, you know. Talaga naman po nga, yan, oh, mga kadiskarte. Pati po ang mga malaking puno ay talaga namang, oh. Ayun, oh, nagsipagtuyo na po iba. You know? <laughs> Excuse me po. Magandang, magandang hapon. At nandito po tayo sa sitio lugar po, sa lugar po ng Takot, no? Sitio Takot, Barangay Manaol. At nakita natin dito, isa po nating kapatid sa Guardians. At nagtatanggal po siya nitong mga tali dito po sa lubid, oh. At dahil daw po itong lubid na to, ginamit daw po sa pagtatanim po ng tambalang. Ang tambalang po na ginagawa, kuya, ginagawa po anong tambalang, Brad?
Yung mga karamihan niyan, mga plastic din.
Ah, ayan o, ang tambalang daw po ay ginagawang plastic. Ito po yung tambalang. Ito po, bro, ang tambalang. You know, ito po yung tambalang na sinasabi. Para po itong damo, oh, damo, parang damo po na nasa dagat. At siyempre po, yun po hanap buhay po ni bro. Magkano kinikita mo dito, bro, sa tambalang?
Eh, depende naman, bro, sa ano, sa presyo niyan pag natuyo.
Magkano ang tuyo pag halimbawa?
Ay, nung panahon na mahal yan, ay umaabot ng 110 Ang kilo.
Ang kilo.
110 ang kilo.
Yan ang mga kadiskarte, ang kilo daw po nito, pag tinuyo, ay 110 pesos. So, sa loob ng ilang buwan bago ka makaani nito, bro?
Eh, mga 3 months, bro.
Yung 3 months po nga alaga ito na 3 buwan pong alaga ang seaweeds pong ito bago po maani. Kapag naani po ito, ito po hugasan niya at ibibilad.
Bibilad yan, bro.
Ibibilad po natin ito. Pag nabilad po ito, ang kilo po ito ay 110 po mga kadiskarte.
Oh, wow!
At yun po ang kinabubuhay ni bro, you know? Anong pangalan nga bro?
Bro, Arnold Periol.
Bro Arnold Piriolo ng Barangay Manaul.
Arnold Periol.
At you know, at dito lamang po ang kinabuhay. Pag wala nga seaweeds bro, ano po ay?
Mangingisda lang, bro.
Pangisda, ano, anong pangisdaan naman?
Ay, yung lambat lang, bro.
Pamante? Lambat? Ayun. Ano, hanap buhay po niya pag wala pong seaweeds, habang nagsisiweeds po, pangisdaan.
Good job.
<coughs> Excuse me po. At siyempre po, sa pangisda po ito, meron po nga nahuhuli siya na minsan pang-ulam lamang. Tama.
Yun, bro.
Pang-ulam, meron din namang nakabinta rin ng pambigas o mga 2 kilo, 3 kilo. Meron ng pambigas, meron pang pang-ulam. At siyempre po, hindi na natin maiwasan ang ating mga kapitbahay pag walang huli. Sa'yo din nakaasa ng pang-ulam. You know? <laughs> Excuse me po.